Milyon.
Million. To, monyok.
Sigurado ka na dito.
Sigurado na po.
Buksan natin.
Ako bubuksan na Mary Jane!
Yan.
Mary Jane!
Tatlo.
Ay, ano ba yan?
Tatlong zero.
Up.
Ayan na!
Apat na zero. Up. Sinara ulit.
Oy!
Sandali lang.
Sandali lang.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
No! Mary, Ate Mary Jane, ano nararamdaman mo?
Pwedeng nandito ang one million.
Kakabahan po.
Pwedeng ang five hundred thousand lang. O kaya naman, pamasahe sa ating mga audience.
Yun, oh! No! Sabi ni Mary Jane, kinakabahan daw siya. Huwag kang kabahan, pero pwede kang nervyosin.
Eh, pareho din naman yun eh.
<laughs> Okay. Sigurado ka na?
Sigurado na po.
Sigurado ka na?
Opo. Opo.
Okay. Bubuksan ko na!
Ayan na! Ayan na!
Eto na!
Ayan na!
Eto na kaya ang isang milyon!
Eto na! Si Ate Maria ang ninenervyos!
O kaya kalahating milyon!
Oh! Ano yan?
O kaya pamasahe!
Tatlong zero na!
Eto na!
Oo! Oh!
Yeah!
Pamagay!
forty thousand.
forty thousand pesos!
forty thousand pesos.
Nasaan ang one million?
Nasa letter N ang one million.
Sa letter N.
Nasa N N.
At ang five hundred thousand ay nasa letter A.
five hundred thousand.
Ano, yung five hundred.
forty thousand na nakuha.
Ate Mary Jane.
Pero huwag kang mag-alala. Dodoblehin ko yan para maging eighty thousand. A total of eighty thousand na maiuwi mo. Ayan, doblehin ko yan. Ayan, okay. At syempre, ang pamasahe. Okay, may two hundred fifty thousand ang ating mga audience. two hundred fifty thousand. Ayan, ayan.